Umuulan na naman. Ang hirap lumabas at maghanap ng i-video kapag ganito ang panahon. Gusto kong magmotor para magliwaliw at bumili ng kahit ano. Kaso ang hassle pag naulan. Madulas yung daan, magsusuot pa ako ng kapote, tapos magdadrive pa ako ng walang salamin. May astigmatism ako kaya maapektuhan pa yung vision ko. Pati nga tong sila Koala, di rin talaga nila trip yung gantong panahon. Di sila makalabas, di makapaglaro, tapos natatakot pa sila kapag kumukulog at kumikidlat. Hay, makatambay na lang muna sa bahay habang umuulan. Mapagpatila muna. Alam ko na, umupo ka dyan, kwentuhan tayo saglit. Maiba naman sa normal kong mga video about foods and drinks, di ba? Hirap pag gantong maulan ng panahon, no? Ako, di ko malaman kung masaya ba ako dapat or hindi. Alam mo yun, okay na umuulan kasi syempre, lalamig yung panahon, yung may mga pananim sa bukid, makakatulong to sa kanila. Kaso, may mga hindi rin gusto na umuulan. Yung mga taong nakatira sa mga mababang lugar na mabilis bahain, yung mga ang kabuhayan eh nasa labas tulad ng mga namamasada, mga rider, vendors. Tapos nandyan din yung mga taong walang permanent na tirahan at namamalagi sa kalye. Lalo na yung mga stray animals na walang masisilungan at tuyong matutulugan. Di nila kayang tulungan yung mga sarili nila. Ako, ako personally, ayoko din na masyadong umuulan. Takot ako mawalan ng kuryente or internet. Sobrang hassle kasi lalo na work from home ako. Mai-stress lang ako pag umulan tapos biglang nag-brown out. Isa sa mga libangan ko pag umuulan eh magbasa ng libro. Dati, hilig ko talaga magbasa. Eto yung unang-una kong libro na binili nung college pa lang ako. Hilig ko tong balik-balikan. Meron din akong collection ni Bob Ong kapag Tagalog naman yung gusto kong basahin. Sa panahon ngayon, sobrang dalang ko na makapag-alat ng oras sa pagbabasa. Ewan, parang nawala na lang bigla yung hilig ko. Eto naman, mga maliliit na puzzle or parang Lego siya na nabili ko sa Daiso Japan sa Robinson. Nung bata ako, meron ako ng mga woodcraft puzzle ng mga skeleton ng dinosaur. Gustong gusto ko laging kinakalas at binubuo ng paulit-ulit yun. Iba din kasi yung sense of achievement pag nakabuo ka ng ganito. Lalo na pag di mo na ginagamit yung mga guide niya. Sobrang saya lang. Isa rin to sa mga hobby ko nung bata ako na out of nowhere, bigla na lang nawalan ako ng interes. Siguro sa responsibilities, nabawasan din siguro ako ng oras sa sarili ko simula nung graduate ako from college. Siguro sa technology, baka nalipat lang yung interes ko sa mga digital na bagay. Siguro nagsawa. Siguro, siguro. Speaking of technology, eto naman yung Nintendo Switch ko na takbuhan ko lagi kapag walang internet or kuryente. Lagi ito naka full charge para may malalaro ako kahit walang kuryente. Gustong gusto ko nga yung mga laro na nabubuhay ka sa farm tapos nagtatanim ka, nagpapalaki ng mga livestock, poultry, parang mga real life simulator lang din.
Ito isa sa mga mabisang pamatay oras ko kapag bumabiyahe kami or kapag may hinihintay ako, lalo na kapag nagpapaantok ako. Ito naman, isa to sa mga gustong gusto kong nakikita sa sulok-sulok ng bahay namin. Magandang bote ng alak to, Johnnie Walker X R. Dati nga, nilalagyan ko pa to ng Emperador habang naka-display para mukhang may laman pa. Isa to sa mga tinitreat ko as something na nagre-remind sa akin ng pagkahumaling ko dati sa bartending or flaring. Yung naghahagis at naglalaro ng mga bote sa bar. Graduate ako ng H R M sa Bulacan State University. At all throughout the whole four years na nag-aral ako, eto yung pinaka-genuinely na enjoy ko sa lahat ng mga subject namin. Naalala ko nga, doon kami sa may damuhan sa sentro ng B S U nagpa-practice nun. Kaya talagang nagkanda negro-negro kami. Kasi kahit maaraw, nagpa-practice talaga kami. Kunwari kahit ten A M pa lang wala na kaming klase. Hanggang hapon yun, nagpa-practice lang kami nun. Pag naalala ko nga yung mga time na yun, nanghihinayang ako kung bakit ko tinigil yun. Kumbaga, yun yung talagang nag-iisang subject na nagparamdam sa akin na masaya talaga ako sa course na kinuha ko. Alam mo yun, minsan kasi, mapapaisip ka na lang kung yun ba talaga yung course na gusto mo or sadyang gusto mo na lang graduate with a degree for the sake of having a degree lang, if I'm making sense. Di ko alam, may time din kasi na medyo napahiya ako ng konti nung nag-perform ako sa harap ng mga tao or talagang baka dahil nawala na siya as subject namin, kaya tumigil ako. Ito yung talagang inakala kong magiging passion ko nung time na yon at magiging career ko. Well, I was wrong. Ngayon, wala na akong matawag na masasabi kong passion ko talaga. Di ko alam kung normal ba yon, pero I feel that way. Yung work ko ngayon, hindi siya related in any way sa course ko. Gusto ko tong mga pag-video-video at pagpo-post ko sa social media, pero di ko siya makonsider as passion eh. Ang gusto kong tawagin talagang passion is yung masayang masaya ako sa bawat segundo na ginagawa ko yon. Siguro sa edad ko or sa edad natin, responsibilities over passion na talaga. Minsan, di mo maiwasan na feeling mo paulit, ulit, ulit, ulit na lang yung mga araw, mga buwan, mga taon. Yung tipo bang parang walang nagbabago or nag-i-improve sa'yo? Yung bang feeling na may mga problema ka na di nauubos, masasolve mo yung isa, tapos may papalit namang bago. Para ka bang nakastuck sa isang loop. Tapos makikita mo yung mga kakilala mo, nasa abroad, successful sa career choice nila, mayayaman na. Ang ending is pinipressure mo out of nowhere yung sarili mo. Ikaw, oo, ikaw na nakikinig. Don't ever compare yourself to other people. Meron kang sariling istorya na ikaw ang sumusulat, so wag mo ikumpara yung istorya mo sa istorya nila. Merong mga tao na magaling mag-handle ng pressure, pero normal lang din na you'll feel down kapag nape-pressure ka. Ang importante, umuusod tayo, umaabante, Lumalaban sa buhay. Oo, dinadirect ko patungo sa inyo yung mga advice ko, pero to be honest, currently, advice ko rin sa sarili ko yan. Always. Alam mo, hindi ko alam kung bakit yung simpleng kwentuhan ay naging motivational speech na lang bigla. Sorry, sorry. Nalibang lang siguro ako dumaldal. O siya, mukhang titila na yung ulan. Baka pwede na akong umalis. O paano? Inom ulit tayo next time? Solid.